Happy holiday mga guys. Sumaglit lang kami dito sa Tandok Port dahil bibili tayo ng lulutuin bukas. So sumaglit po ako dito. Kasama ko si buong family ko. Ayan sila. Oy, Wintoy. Ayan, wala lang guys.
Guys, kaputi.
<laughs> Gusto lang mag-update doon sa sponsor namin. Mapapasalamat kami. Tapos binigyan tayo ng pampiding guys para bukas. So mamalingki tayo ngayon. So ayan, dala namin si Bantot. Ang dala namin, matagal lang din na paandar. Kaya sakto dito din siya nag-off. Kasi dito na ano, pinamp ko lang na lang yung krodo. Uy, tae, udo. Di daw, parang nga daw kung udo talaga. Udo talaga yan guys. Yan guys, so ang ganda dito guys. Simple lang. Lapit lang to sa amin ay, malapit lang sa amin. Kuan lang to, mga 4 kilometers.
Ano na lang?
3 to 4 kilometers, di nga siguro 4 kilometers. So, oh, si Wintoy ha, si Wintoy. Guys, oh, ang ganda oh. Oh, parang ganda. Uy, may nagbabanwit oh. Ano, high tide ngayon, high tide. High tide ngayon oh. Wintoy. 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 Oh, Wintoy, Wintoy.
Igwa pa duman sa ano, sa may
Ay, ay, tuwang-tuwa siya oh. Uy, Wintoy. Happy? Wala, nagbaon lang ng tubig, walang baon pagkain.
Kadakol, kadakol pa.
<laughs> Wala sa plano ay.
Pa.
Kung mamalingki tayo kasi palutuin bukas.
Wala mo mo mapati pa.
Diretso na. <laughs> Ha?
Nasa lag. Siguro puso ko ito ano. Nasa pati.
Oh. Diretso na. Diretso na itong nag-holiday na lang dito. Oh, may tae oh. Tae yan o cookies. Tae talaga yan guys. Tata, tingnan ko lang. Oh, baka mapakan nyo. Tingnan lang natin dito. Kung anong pain niya, pamain niya. Yung may nagbabanwit guys oh. Amingwit si pare. May huli ka na, Noy? Wala pa? May nagtuto man. Anong pain mo? Isda. Uy, bilis na no. Bilis na naman ano yung bata nagbabanwit siya guys oh. Astig ang banwit niya. Sa atin guys, meron dito yung dala dito kasi oh. Siyempre. <laughs> Dala natin to guys. Ganyan guys oh.
Wow, ganyan pala yan. Galing, oh. Kanina ka pa nagbabanwit, no? Bago lang? May nagtutoto man. May Dracula ang lapu-lapu dyan. Diba na? Go pa. Shield kuta, shield. Okay, umang, no? Mahulog kayo dyan. Ma, dito kayo. Huwag kayo dyan. Ito yung Tandok Port, guys. So, ang Tandok Port, nung panahon po ng mga marami pang puno dito, sinasabi na ito daw po yung ano, dito daw po ang daungan ng kumukuha ng mga kahoy dito na ginagawa ditong plywood nung panahon, no, mga trusong malalaki dito. So ayon po yan sa history dito. Kaya nalaman po natin na makahoy pala ang lugar ng Siruma noon dati. So ito kung titingnan natin, napakalawak at ito ay may mga bitak-bitak na. So yun guys, dahil ang Tandok pala nung panahon ay mayaman at sagana. Ito ang lugar na to ang kilala sa buong Siruma dahil nga sa taglay nitong ganda at sa taglay nitong mga yaman dito sa lugar na to ng produkto ng mga kahoy, yung tinatawag nilang veneer, yung gumagawa dito ng plywood nung panahon. So, correct me if I'm wrong guys, sa mga taga Tandok, no? Comment lang kayo dyan kung anong pwede nating ma-share sa mga gustong pumunta rito. So sa kasalukuyan, ang Tandok ngayon ay ginawa ng pasyalan, naging tourist spot na ito. Sa makatuwid, sa dapat what? <laughs> Kalang guys, TikTok. Ginawa na nga itong parang pasyalan, hindi lang parang tay, dahil ang mga turista po dito ay pumupunta na talaga. Dahil nga sa sobrang ganda nga ng lugar na dito sa lugar na to. Napakarami pong beach na makikita nyo dito. At marami kayong mapapasyalan dito dahil narito rin ang kilalang mga beach nga mga guys. Ang pangalan ay Jonors, Angelica's, and Butawanans. Nandyan din ang beach ng Butawanan sa kabila. At sa kasalukuyan din, marami ang nangangarigos dito. <laughs> Marami ang kumakarigo, nangaliligo guys dito. So yan po ang Juniors Beach Resort and Restaurants. Doon po sa kabila ay Salvacion, no? So kung titingnan nyo sa mapa ng Siruma, itong Tandok Port ay napakaganda. Strategic kumbaga, ito yung pinakamagandang pwedeng maging daungan. So para sa iba pang mga detalye, tumutok at sumubaybay lang dito sa Biyahe ni Palabz and Malabz TV. For the meantime, Shout out and kaway kaway. 360 na lang tayo, guys. Tingnan niyo yung paligid, guys, ha. Wala kaming drone kaya ito na lang. Whoop. Tararara. Oh, do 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 do. Tarara. Tarara. Woo. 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 Do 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 do. Woo. Do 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 do. Do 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 do. Whoop. Woo. Da da da. Yan guys, for the meantime. Da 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 da. Da da da. Woo. Woo. Wala guys, happy lang. Happy lang, makaka-fried chicken kami <laughs> bukas. Shout out, Grade 5 Onyx. Yo, what's up?